Masdan, ano ang ninanais mo?
Nais kong mamasdan ang mga nakita ng aking ama.
Naniniwala ka bang nakita ng iyong ama ang punungkahoy na kanyang sinabi?
Oo. Alam mong naniniwala ako sa lahat ng salita ng aking ama.
Hosana sa Panginoon, ang kataas-taasang Diyos, sapagkat siya ang Diyos ng buong mundo, oo, maging higit sa lahat. At pinagpala ka, Nephi, sapagkat naniniwala ka sa anak ng kataas-taasang Diyos. Kaya nga mamamasdan mo ang mga bagay na ninanais mo, at ang bagay na ito ay ibibigay sa iyo bilang palatandaan na matapos mong mamasdan ang punungkahoy na namumunga ng bungang natikman ng iyong ama, mamamasdan mo rin ang isang lalaking bumababa mula sa langit. Makikita mo siya, at matapos mo siyang makita, ay patototohanan mo na siya ang anak ng Diyos. Tingnan,
Ipinakita mo sa akin ang punungkahoy na pinakamahalaga sa lahat.
ano ang ninanais mo?
Ang malaman ang kahulugan nito.
Tingnan.
Nephi, ano ang namamasdan mo?
Isang birhen. Pinakamaganda sa lahat ng iba pang birhen.
Alam mo ba ang pagpapakababa ng Diyos?
Alam kong mahal niya ang kanyang mga anak. Ngunit hindi ko alam ang ibig sabihin ng lahat ng bagay.
Masdan, ang birheng iyong nakikita, ang ina ng anak ng Diyos, ayon sa laman. Tingnan, masdan ang kordero ng Diyos, ang anak ng walang hanggang Ama. Alam mo ba ang kahulugan ng punungkahoy na nakita ng iyong ama?
Oo, ito ang pag-ibig ng Diyos na laganap sa mga puso ng mga anak ng tao. Ano pa't ito ang pinakakanais-nais sa lahat ng bagay?
Oo, at ang labis na nakalulugod sa kaluluwa. Tingnan,
Ang gabay na bakal na nakita ng aking ama. Ito ang salita ng Diyos. Tungo sa punungkahoy ng buhay.
Tingnan at masdan ang pagpapakababa ng Diyos. Tingnan, siya ay pinatay para sa mga kasalanan ng sanlibutan.